Hi guys, mga ka-PDR dyan, OFW. Tara, samahan nyo ako. Dahil Friday ngayon, it's basketball day. Yan po ang mga libangan naming mga OFW. Saan man sulok ng mundo po yan. Ball is life, basketball. Tara po, samahan nyo po ako. Punta po tayo sa court. At yun nga oh, yan. Papunta na tayo. Bago lahat, tapon muna tayo ng basura. Ano, medyo maingay. Tapon muna tayo ng basura. At before nyan, mag-start po muna tayo ating sasakyan. Start po muna tayo. Para painitin po natin kahit mga 2 minutes to 3 minutes bago natin siya gamitin. Yun oh, one click lang. Tapon po muna natin yung basura natin. Para yung makikita nyo, medyo mainit na. So time check, 7:35 na umaga, Doha time. At alas 12:35 ng tanghali dyan sa atin. Yun, dito kami magtatapon ng basura. Yun, no? Tara po, punta po tayo ng court, maglalaro po tayo. Yan po yung Friday routine natin. Every Friday po yan. Para exercise. Yun, no? Basahin natin. At mamaya po, papakita ko po sa inyo yung court. So, hindi ko na po kayo sasamahan sa aking biyahe dahil medyo malayo-layo konti. Siguro po mga 25 minutes. Mamaya na lang po pag nandun na lang po. Diyan nga oh, dito na tayo sa ano. Dito kami sa Arab. Sir, shout out.
Kaya shout out.
Shout out sa vlog natin. Mga kabasketballero natin dyan sa buong Doha.
Hello po.
Shout out.
Good morning.
Good morning, good morning Doha. Ayun oh.
Ba't di ka na ba sa amin?
Tayo yun. Oh. Shout out po sa lahat. Shout out.
Shout out, shout out. Sa amin ka pa rin?
Oo naman.
Bakit?
Oh, bakit? <laughs> Siyempre, solid tayo. You know?
Sabi nila hindi ka na raw. Sabi nila tatlo na daw. Ayaw na yata sa'yo.
Hindi. May dalawa pa tayo. Ano nga ayaw?
Hindi, sabi nila tatlo.
<laughs>
Ibang player ka na raw. Ibang team.
Tayo-tayo pa rin yun.
Ah.
At yun nga, nagkita-kita kami ng mga teammates ko dati. Yan si Coach, oh.
Saya-saya. At yun nga, basketball. So marami tayong nagiging kaibigan. You know, tuloy-tuloy lang po natin yan mga kabasketbolero. Mga kapwa ko FW. Si ano nandyan na, si Sir Janet tsaka si ano, Albo Pera.
Ah, nandiyan na.
May sentro tayo.
Johnny, nandiyan na?
Oo. Saan yung isa? Isang mabilis. Uwi rin? Oo. Sana all. <laughs>
Dadating mo lang eh.
At yun na nga oh. Tinatanong pa ako ni coach niyan kung sino pa yung mga pwede maglaro. Dahil hindi po namin alam kung makukumpleto po kami ng time na yan. At yun nga, papasok na tayo dito sa ano namin, sa paglalaro namin sa court. Tara po. You know, dito na kami sa venue. Silip. Wala maglalaro. Ah, meron. Saan ka sabay?
Ano height mo, sir?
Sabay. Shoutout po.
What's up, guys?
<laughs> Shoutout, shoutout. Ayun oh.
Player ko pala dito.
Yan po, dito po tayo. Ito po yung venue natin. Ito po yung sa Arab. You know. Happy Friday po sa lahat. Yun oh, dito nga po pala kayo maglalaro. Ayan. Ito yung laruan na. Al-Arab. Yung mga teammates ko. At yung time po pala na yan, hindi pa po turn ng laro namin. Dahil medyo maaga pa po kami dumating. So, aantayin po namin yung turn namin bago po kami mapaglaro. Kaya yan, warm up, warm up lang po muna. Tira-tira. You know. You know. Shoutout po sa lahat. Assalamualaikum. Shoutout ka ba?
Shout out sa mga Bisaya dyan.
You know, Bisayang Dako.
Bisayang Dako.
At yun nga po, ang pinakahihintay namin, dumating na po yung time ng laro namin. Warm up po muna kami niyan. Maya-maya po mag-uumpisa na yan. At yan na nga po ang aming first five. Kami po, papasok po kami niya sa second five. So, wait nyo lang po kami. You know, jumbo na po, takbuhan na.
Shout out oh, shout out. Kami naman, turn namin. <laughs>
Almeria, Almeria, all alone! All alone! Dennis, Dennis, Dennis! Almeria! Unang tira, Almeria, alat. Pangalawang tira. Second. Ganda, ganda. Nagkakamot.
Shoutout dyan, shoutout. Boss Mike, shoutout ka dyan. Yan oh.
Hello, assalamualaikum.
Jonathan oh, salam, salam, salam.
Where is si Mr. Teng?
Counted! Gamit oras, gamit oras!
1 minute. 1 minute, 1 minute.
Oh.
Shout out kay Mr. Teng.
<laughs> Nasaan ka na, Mr. Minyolas?
Tara na.
<laughs>
Lakas ng lineup mo.
Panalo!
Si Inday ba yan?
Hindi, ano to, sa vlog.
Uy, makikita sana ko yan, bay.
Okay lang yan. Ayaw, madami mo bayad sa'yo.
Shout out pala kay Kuya Ding.
<laughs> Minsan nga po, panalo tayo. Ayan o. Sir. At yun nga, panalo tayo. Mga ka-basketballero, Pinoy PDR at mga ka-OFW. Please support ang channel din ni Net OFW Vlog. At ayun, hanggang dito lang muna tayo. Ito nga pong nilaro natin, Liga po to. So standing natin 1-1. Ayun o. Sige, ingat, ingat ah.
Ingat rin, ingat.
Sige, thank you. Diyan. Maraming salamat po sa inyong panonood sa aking YouTube channel. Thank you po at hanggang dito na lang po muna. Bye bye.